Hello everyone! Ayan, dahil meron tayong tanim na nakaredy na at pintas na natin ito syempre sa ating bakuran. Kaya ang lulutuin natin ngayon ay papaya. Kitang-kita mo naman, inilalatag na natin ang ating mga ingredients at sigurado ako hinding-hindi ka magsisisi dahil mapapadami ang iyong kain, lalong-lalo na dahil napakasarap nito at meron itong gata ng niyog. Ayan, syempre, kahit anong ulam na merong gata ng niyog, syempre, napakasarap at the best. Ayan, unang proseso pala natin mga katropa, syempre, pinakuluan muna natin ng kaunti ang ating pork na sahog. Syempre, pagkatapos noon, hindi na natin hinugasan ang ating kawali. Kitang-kita mo naman, ginamit natin ulit. Syempre, tinanggal lang natin yung tubig at nilagyan agad natin siya ng ating ingredients or ating oil na syempre gagamitin natin sa paggigisa. Ayan, napaka-basic lang yan mga katropa at sigurado ako na kabisado mo rin kung paano magluto ng ganito at sigurado ako na ihain mo na ito sa iyong pamilya at sigurado rin ako na nag-enjoy sila sa kakakain kahit na ang bata. Sigurado ako kumain siya ng gulay, lalo-lalo na papaya. Favorite yan ng syempre kahit sino naman dahil bukod sa masustansya na ay napakasarap pa. Ito naman mga katropa, pwede natin siyang lutuin sa iba't ibang paraan, iba't ibang putahe. Pero ngayon, lulutuin natin siya at syempre lalagyan natin ng gata at para maiba naman. Syempre, hindi mawawala habang ginigisa natin at syempre habang niluluto natin ang ating sahog, ayan, bago natin ilagay ang ating ingredients na iba, syempre, isa-shout out din natin yung ating mga Marites friend dyan na laging nakaantabay. Ayan, syempre, bibong-bibo sila at laging nakaabang sa ating mga niluluto. Gustong sumilip lagi at gustong matuto sa ating niluluto. Syempre, para meron silang idea at magkaroon sila ng idea kung ano ang kanilang lulutuin sa susunod na mga araw para sa kanilang mga mahal sa buhay. Ayan, syempre, i-shout out natin ang Team 69ers. Ayan, yung mga mahilig sa baliktaran na Marites. Ayan, nangunguna yan lagi si Perky F at si Little Fluff. Ayan, syempre, mga Marites yan. Legit na legit. At syempre, nandyan din ang kanilang kaibigan ni si Marjo Mix TV at si Eric Kid Story. At syempre, hindi nawawala si GT Vlog at si Debris. Ayan.
Mga manwit na mahilig gumala at syempre laging may baon. Pero bago pa makapunta sa kanilang meeting place, ayan, at syempre bago pa makapamasyal, sigurado ako ubos na ang kanilang baon sa laki ng kanilang katawan. Ayan, nabubulol-bulol tayo. Syempre, lagi rin present dyan si Jumisel. Ayan, kasi gustong-gusto niyang panoorin ang ating video dahil gusto niya at hilig na hilig din niya magluto. Ayan. Ayan, syempre nandyan din ang mga marites ng mga thunder. Syempre, hindi yan magpapahuli. Lagi yan pabibo, dala-dala kanilang, syempre, arenola para lagi silang ready kapag naiihi. Ayan, kasi yung mga ganyang edad, mga katropa, yung mga thunders na mamasang, syempre, lagi rin yan naiihi. Ayan, hindi na sila sanay, lalong-lalo na kapag gumagala. Kailangan nilang magdala ng baon. Kung hindi sila nakapampers, kailangan nilang magdala ng, syempre, yung arenola. Yan yung baon nila. Ayan, syempre, nandyan lagi yan si Mabuhay 0808 Vlog. Kasama niya, holding hands pa sila. Ang kanyang friend, syempre, na si The Survivor Grandma. Ayan, hindi yan papahuli. Kasama rin nila dyan si Agnes Ordinario. At si Binibining Hindi Marikit. Ayan yung mga laging nauuna sa mga thunders na mamasang. At syempre, speaking of mamasang na thunders, ayan, isusunod natin yung mga hindi na nalalayo sa kanilang edad. Syempre, ang mga napariwarang sex bomb dancers. Ayan, get, get out! Ayan yung dalawang sisters na kulbat na sex bomb dancers na napariwara. Walang iba kundi si Lourdes Dotado. At syempre, kasama niya lagi yan. Ang kanyang sisters na kulbat na si Lutz CB. Ayan, ang dalawang nakulbat na napariwarang sex bomb dancer sisters. Ayan. So, speaking of nakulbat, syempre, isusunod na natin yung mga nakulbat family din. Ayan, lagi rin yan na mga nakatambay. Ayan, at syempre, lagi silang sumisigaw ng ako po, ako po, ako po. Ayan, kapag binabanggit natin yung family na kulbat. Ayan, syempre, walang iba. Pinangungunahan yan ni Kakuda Pom. At syempre, si Last Ace. Lagi yan nandyan. Kaya tatawagin natin na Kakuda Pom Marites na Kulbat kapag nakikita nyo sila dyan. At syempre, nandyan din ang kanilang Tres Marites na mga nakulbat everyday. Ayan, walang iba kundi si Lailani si Rami Vlog. At syempre, nandyan din ang most nakulbat na si Katya Life in Lebanon. At ang kanyang kambal, syempre, na pinaka nakulbat sa lahat na si Ads Diary. Pero wag kayo dahil meron din namang mga mababait sa Musang Saltik na Kulbet family. Syempre, mabait ang kanilang amang na si Las Ace. Mabait din ang kanilang kapatid na si Tony Mix Vlog. At syempre, mabait din naman si Charles Lumawig. At syempre, nagmana yung mga yan na mababait kay Pare Koy Official TV. Ayan, kahit na sila yung Musang Saltik na nakulbat, meron din naman mababait sa kanila. Pero meron din naman silang mga pinsan at tita na mga nakulbat. Ayan, walang iba kundi si Ate Lori ko nakulbat. Pero mabait din naman ang kanilang friend na si Rodel Magsipok. Ayan, kung ako sa inyo, ayan yung mga friend na kailangan nyong i-memorize, mga Musang Saltik na Kulbet family. Ayan, laging may palaro at syempre laging may nagrereklamo sa kanilang mga Tres Marites dahil laging natatalo. Ayan, speaking of talo, syempre nandyan din naman ang, syempre walang iba kundi yung mga other friends natin na mga nakulbet. Ayan, syempre, isa-shout out din natin lahat ng mga Marites na nakulbet dyan. Pero kung hindi ka natutuwa at ikaw ay nakulbet talaga at ang puso mo ay nakulbet, ay nako, sigurado ako maiinis ka. Dahil, ayan, nakulbet ka talaga sa totoong buhay. Ayan, kung ako sa'yo, huwag ka nang manood dahil pikon ka. Kaya ako sa'yo, ayan, umalis ka na lang. Hindi ka invited at hindi ka welcome dito. Kilala mo yung sarili mo, lalo-lalo na ikaw ang napaka nakulbet dyan. Ayan, so itutuloy na natin, mga katropa. Dumadami na kasi ang mga marites at lalong dumadami yung mga nakulbet. Kaya ito na, maghahanap na tayo ng mga marites, syempre na magtatanong at syempre laging pabibo. Ayan, tingnan natin, may mga kamay nagtataasan. Ayan, sobra talagang pabibo ang mga marites na nandito. Ayan, tingnan natin. Ayan, si Perky F. Sige, Perky F, tumayo ka na. Alam ko naman na laging ikaw ang nangunguna na marites dahil sa nguso, sa mukha, at syempre sa vital statistics. Pasok na pasok ka sa pagiging marites. Ayan, so tumayo ka na. Ay, hello po. Ako po si Perky F. Ako po, ako po, ako po, ako po. Ayan, na-try ko na po yon. Syempre, ito po yung tanong ko. Ano po yung health benefits na makukuha nyo sa papaya? Kasi yan po yung niluto nyo ngayon para naman na matutunan namin. Ay, sige, Perky F. Total, maganda yung tanong mo. Sige, ito na lang. Tumayo ka. Mabuhay 0808 Vlog. Ikaw na lang sumagot sa tanong ni Perky F para pareho kayong maging pabibo.
Ay, hello po. Ako po si Mabuhay 0808 Vlog. Ayan, tumayo na po ako. Hindi ako nagtanong pero sasagutin ko po yung tanong ni Perky F. Ito yung sagot sa tanong mo, Perky F. Makinig ka. Ni-research ko pa ito syempre at alam na alam ko na magaling kasi akong sumagot dahil tinuruan ako ng teacher ko rin na Marites. Ayan, sa edad ko pa lang. Tingnan mo. Tingnan mo ang itsura ni The Survivor Grandma. Thunders na dahil sa kakamarites. So, wala na kaming pinagkaiba. Ito yung sagot ko. Papaya is easy to eat and full of nutrients. It has a strong antioxidant effect, anti-cancer properties. Ayan, nabubulol-bulol na ako sa'yo, Perky F. Improves heart health. The effect of preventing inflammation and improve digestive function and protect skin from the damage, and especially delicious taste and easy to prepare. Ayan, kung hindi mo naintindihan dahil English yon, syempre, mamaya pwede natin yan Tagalogin. Pero i-explain ko na lang. Sige, wag na lang pala dahil baka malapit na tayo matapos dahil nagpi-plating na lang tayo. Sige, ganito na lang. Si Coach Nonoy na lang yung mag-i-explain sa Tagalog kung ano yung makukuha mong benefits sa papaya. Ay, hello po. Ako po si Coach Nonoy Carpena. Ito po yung explanation ko dyan, Ate Mabuhay. Yung kapag kumain ka ng papaya, magiging blooming ang iyong skin. Ayan, kahit na hindi ka nadidiligan, kahit na wala kang tutot araw-araw, kahit wala kang ana-ana, kahit wala kang jowa, ayan, kumain ka lang ng papaya, syempre, magiging malusog ang iyong skin. Ayan, isa yan sa benefits na makukuha mo kapag kumain ka ng papaya. Syempre, nababanggit natin yung ana-ana at plok-plok dahil marami dito yung hindi nakakaplok-plok. Buti pa ako. Ayan, lagi ako nakatambay sa Sogo at syempre, lagi ako nag-aabang dyan sa may waiting shed. Marami akong nakikita at nakikilala ng mga hipon. Ayan, kahit nabilasa na sila. Sa gabi, mapuputi ang mga yan. Pero ito ay, kahit na hindi ka na kumain, syempre, hindi ka na makapaghanap ng yung magdidilig sa'yo. Ayan, dahil tuyot na tuyot ka na, syempre, kumain ka lang ng papaya. Kumain lang ng kayo ng papaya at magiging blooming na rin kayo kahit na wala kayong dilig. Ayan, ganun lang kasimple yung explanation natin dyan dahil patapos na tayo, syempre. Ayan, ibabalik na natin sa ating host. Ayan, ikaw talaga, Nonoy Carpena. Ayan, tinapos mo na ang ating video. Ayan, hindi na tayo natapos. Isang tanong lang yung nakuha natin. Ang tagal ng iyong explanation. Pero ayan yung mga sangkap natin. Nakita nyo naman, meron tayong papaya, syempre gata ng nyog, at syempre meron tayong nilagay na healthy saluyot leaves. At syempre nilagyan natin ng pampaanghang din na sili. Pero dahil tapos na tayo, Siyempre, itutuloy na lang natin yung ating pagbibigay ng trivia hanggang sa mga susunod na araw. Kaya ano pa ba? Don't forget to like, share, and subscribe. Siyempre, pa-bonus mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga video, sa ating mga niluluto na napakasarap, napakayami tulad ko. Ayan, ayan na. Marami nag-react. Siyempre, napakayami tulad ko. Kaya hanggang sa muli. Bye-bye.